Alam niyo ba ang istorya, bakit ako late? Hindi ako napag-opening. Umangkas ako. Diyos ko po. Dahil kalika, nagpa-check up kasi ako sa doktor kasi lagi ako nahihilo. So, kinuha na ako ng dugo sa ospital. Yan. Lagi ako eh, sabi ko, baka mag-collapse ako, alagaan niya, ano ba ito? <laughs> Ingatan niyo ako. At hindi pwedeng mawala yung programa, sabi ko, para sa ating mga kababayan. Pero alam niyo ba, nakakatuwa, wala akong magawa. Saan ba ako nag-ano? Sa Light SM ba doon? Sa may Media Quest? Media Quest, malapit sa Pioneer. Ano kami, tatlo? Ano kayo? Si Direk Gret, Joy, di ko na, hihilo ako eh. Nag-joyride kami. Yung tatlong joyriders na nakataka doon. Hoy, sakay niyo kami. Kuya Willie, dali, too late na ako. <laughs> Eto nangyari, pakita natin. O, ayan. Ngayon lang yan, humabol ako. Thank you, ma'am. Babait ito mga batang to. Sa lahat ng eskinita, nakita ko, dahil mahirap sa eskinita. Pakita natin. Yung jacket, ayun jacket. Thank you. Baka nyo ako ulit.
Thank you, thank you mga kuya. Thank you po, thank you, sir.
Tingnan mo yung buhok ko. Yung buhok ng isa. <laughs> Ang bango pa ng helmet. <laughs> Sobrang bango. Sabi ko, may suka ba tong helmet nyo? Ayan, yan. Ito yung tatlong Joyriders, mga si Richard De Ramos, Cristo Permansa, Marlon De La Cruz. Alam mo, naisip ko, dahil ito, ang hirap pala ng buhay, buti nakasakay ako. Isang oras ako sa motor, ang sakit ng puwit ko. Grabe. Saka kung saan saan kami, sabi ko, ingatan mo yung tuhod ko, matanda na ako. Ako bahala, sir. Ako yabang pa eh. Oh! Anyway, yan. Ito, dito ako nakasakay. Ito, ito. Ito ang babae ito. Uy, thank you ha. Ang bango ng helmet. <laughs> May mangga ba kayo? Pwede may lagyan ng mangga to, may suka eh. <laughs> Hindi, biro lang. Sabi ko, magkano ba? Magmula dito sa EDSA, 460 ba? O, binigyan ko ng tig 1 milyon.
Wow!
1 milyong jacket! <laughs> Hindi, okay na. Natutuwa siya. Binigyan ko ng jacket. Jacket lang daw, masaya na sila. Anyway, eh, ang laking bagay ng mga angkas, Joyride, Move It. Ano-ano pa ba yung mga yan?
Angkas.
Angkas.
Grab. Grab. Habal-habal.
So naisip ko, sabi ko, sa Pasko, kayo lahat ang bisita ko dito, angkas, Move It. Sabi, kasi ang hirap, alam niyo ba, dinaanan ko yung gilid ng ano, Novaliches.
Yun.
Ang daming mahihirap natin kababayan. Andun lang, nakagano'n. Oh, yeah. Oh, pakabili ng bigas. Pabili mo, hindi man ako kilala. Sino ba yung gago? <laughs> Sabi. Ba't ko binibigyan? Nakakatawa. But anyway, ang importante, nakita ko yung buhay natin mga kababayan.